Hello guys. Kami rang duha sa akong anak diri. Wala diri akong bana. <coughs> Nag-study siya. Hey. Nag-unsa ka? Nag-unsa ka? Nag-unsa ka?
What is unsa ka, Mommy?
Nag-unsa ka is what are you doing?
Oh.
What? Nag-unsa ka? Hoy, madam. What nag-unsa ka? Nag-unsa ka?
Huh?
Nag-unsa ka? Nag-unsa ka is what? Nag-unsa ka? Nag-unsa ka? Means what are you doing? What?
What are you doing?
Okay, in Bisaya, nag-unsa ka. Nag-unsa ka.
Naunsa ka.
Ikaw, nag unsa ka.
Nag Unsa ka.
In Tagalog? In Tagalog, anong ginagawa
Ano ginagawa Mo?
mo? Anong ginagawa
Ano ginagawa Mo?
mo? What is that in Bisaya? Nag-unsa ka.
Naunsa ka.
Tagalog? Tagalog? Ano
Ano
ginagawa
ginagawa Mo?
mo? Again, again, again. Ariana, nag-unsa ka?
Ha?
Nag-unsa ka? <laughs> Lisod, lisod jud kayo magtudlo, guys. Bye. <laughs>